Thank you, mga mare. Samantala, hindi pa man ho nagpapalit ang taon, mahigit dalawang daan na ho at limampu ang nabiktima ng paputok. At naku, nakakalungkot hong isipin, kailangan maging handa pa rin ho, lalo na kung sa emergency situation, ha? Kaya naman, tuturuan po tayo ngayon ni Doctor Dennis De Guzman na mga pangunang lunas sa minor burns o sa mga napaso ng dahil ho sa paputok. Good morning po sa inyo, Doc.
Good morning, Dan. Good morning sa lahat ng nanonood.
Yes.
Um,
Ano ho una natin kailangan tandaan kapag ka magkaroon tayo ng mga minor burns?
so, pag magkaputukan o kaya minor burns o kaya medyo konti lang sugat, ang importante hugasan ng running, running water sa ano sa gripo at uh, para maalis yung mga pulbura, ibang chemicals na nasa sugat.
Mm-mm. Okay. Okay.
Tapos, uh, kung talagang marami talagang ano, minor ano lang naman, pwede naman sabunin din siya.
Pwede rin sabunin.
Kung, Uh, uh, okay.
Pero kung walang open wound, na?
Kahit konti lang open wound. Huwag yung talagang uh, mutilated o yung talagang lagas-lagas o maraming ano.
Ah, uh, yes.
Pag ganun lagas-lagas, ang kailangan doon, eh, hugasan lang, running water at the same, tapos ano na agad ng cloth. Yun naman, o kaya kung walang gasa sa bahay, uh, cloth na kaagad na malinis.
Okay. Oo, oo, oo.
Okay, okay.
Basta malinis ang importante, yun yung keyword doon.
Okay.
Okay, sa pag-aalaga na ho ng tenga, ano ho yung nga po pwedeng uh, gawin natin? Alam naman ho natin, napakalalakas ng ibang mga paputok. Madalas hong sumasakit yung mga tenga ng bata.
Yes.
Di ba?
Ang unang-una, ang importante, dapat meron tayong cotton plug. Ah, da, ear plug.
Cotton uh, earplugs, okay.
I mean, okay, ear plug.
Pagka wala akong earplugs, pwede ba cotton?
Yeah, kaya lang talaga ito, hindi hindi kasi uh, galing noon, effective noon. So, uh, uh,
Oo, mura lang naman to, ho. Ano, pwede ho tayo makabili nito sa iba-ibang mga stores, ano?
stores na, na ano. Ngayon, ang kailangan talaga kung walang nalimutan bumili, at least man lang makaprotekto ng kahit konti, i-uh, i-roll yung cotton balls at uh, siksik, ilagay sa tenga, lalo sa mga babies, para hindi magitla o kaya ma umiyak sila na umiyak the whole year.
Drugstore. Rolyo lang. Oo. Ay, oo nga naman. Ay, tamang-tama yan.
Wawa naman.
Lalo na dun sa mga talagang uh, kakapanganak lang, ano?
Kasi, yes.
O, yung mga may baby.
Kasi nakakasira talaga ng eardrums na babasag.
Oh. Oo.
So, makakabingi.
Okay. So, ano pa ho ang mga kailangan nating tandaan? Kapag ka dun sa mga medyo may asthma, alam nyo na, di ba?
Yes.
Nako.
So, may hika, okay, may allergy, sipon ng sipon, ah, siyempre yung mga pulbura.
Oo. Oo.
Okay? So, kailangan mag uh, surgical mask or any mask.
Pwede yan. Oo.
Pero kung wala namang mask sa bahay na ganito, um, ang kailangan ay um, panyo, every cloth na malinis, at uh, mas maganda kung babasain ng kaunti, spray, para matrap lalo yung mga particles.
Panyo, pwede ba? Anything, oo. Ah, okay. Okay, babasain pala.
Bago,
Okay? Eh, pag ganito, hindi na to kailangan basain.
ah, uh, kahit damp lang, konti lang, para at least ma mas trap ng particles, mas ilalagay niya, uh, pigain, tapos ilagay ngayon sa ano,
Damp lang, okay. Pag binasa, yun ang ipapantakip sa ilong. Ano ho ang uh, mensahe ninyo, sir, para sa lahat ho ng mga manonood natin bago ho magpalit na naman ng taon?
napantakip sa ilong. Okay, sa in behalf of uh, Philippine Medical Association, Ang ah, kami po ay ah, umaasa sa ligtas at matiwasay na pagbabago ng panahon, umiwas sa lahat ng mga, na- mga paputok o nakakasakit. At kami bumabati sa inyong lahat ng ah, ligtas at ma- manigong bagong taon.
Happy New Year, Doc. Thank you very much, Sir. Mister Tolentino, thank you po.
Happy New Year din.
Thank you. At syempre, nako mga kapuso, ah, talaga kung kailangan mag-ingat tayo ngayon, magpapalit na ng ah, taon. Oras na lang ho ang binibilang twenty fourteen na. Kailangan hong salubungin ang bagong taon ng maingay at masaya. At syempre, kumpleto ho ang ating mga parte ng katawan.